Naghihintay pala kami ni Mahal na Reyna rito ng Uber, mga kainags, ano? Kasi yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo yung araw na to. Pupunta na tayo ngayon sa Alberta Honda para i-pick up natin yung brand new car na utang ni Mahal na Reyna. No? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, ako sobrang excited kami talaga ngayon, ano? Kasi siyempre naman mga kainags, ano, after 10 years na nakarating si Mahal na Reyna dito sa Canada, after 10 years, o magti 10 years pa lang pala sa May, eh magkakaroon na siya ng brand new sasakyan after all ng kanyang lumang Honda Accord 1999 na maraming naging experience na problema. Tara, let's go. Dito tayo, ma. Yan. Let's go, let's go. Dito tayo. Tara ma, let's go. Sakay tayo. Morning. Yeah, let's go. Yeah. <laughs> So para mamaya, yung sasakyan na lang ni Mahal na Reyna, yung gagamitin natin pauwi. How are you today?
Good, you?
I'm good, thank you.
Happy New Year.
Happy New Year. Ah, yan.
At the stop sign.
Excited ka ba? Ba't hindi ka excited? <laughs> Hindi raw siya excited. Kasi, <laughs> syempre mga kainags, ano, first time ni Mahal na Reyna na magbayad bi-weekly. Kasi dun sa kanyang lumang sasakyan, yung old Honda Accord niya, syempre wala siyang binabayaran doon, no? Nagbabayad lang siya ng insurance niya, mga 100 plus lang yata. Pero ngayon, syempre, brand new. <laughs> Bi-weekly, sasakyan pa lang, plus insurance. So syempre, hindi lang doble, hindi lang triple, hindi lang quadruple yung babayaran niya ngayon bi-weekly. Pero okay lang yun, sabi nga natin, kasi safety first para sa mga katulad ni Mahal na Reyna na babaeng magdadrive.
At the light, turn right.
Di ba? Tsaka yung komportable ka, wala kang alalahanin. Tsaka in my side, ako din, wala rin akong alalahanin kay Mahal na Reyna. Na kung sakaling tumawag man siya sa akin dati, kasi pag tumatawag si Mahal na Reyna sa akin dati, talagang medyo kinakabahan ako or kinakabahan ako mga kainags. So dahil baka sabi ko, nak, baka may problema na naman yung <laughs> asawa ko sa sasakyan niya. Baka tinirik during winter, no?
In 700 turn left on 127th Avenue.
Sa sobrang lamig eh. Itirik. So nangyari na kay Mahal na Reyna yan. Namatay yung kanyang makina, no? Yung sasakyan niya habang bumabiyahe, sobrang lamig ng panahon, tapos nag-i-snow pa. Mabuti lang may tumulong sa kanya, na-boost yung kanyang sasakyan. Kaya umandar. Tumirik sa gitna. Gitna ng daan. Buti na itabi pa sa gilid eh. <laughs> Happy? Hindi na naman. <laughs> Bihira. Dapat happy ka. Ganda ng sasakyan mo, kunwari. Pero masaya yan mga kainags. Ano, kunwari lang yan. Naisip niya lang yung babayaran niya. Pero pag once na nakapagbayad na yan, sasanay din niya. Kasi di ba, syempre first time niya magbayad ng ganyan. Ano? Normal lang yan. Natural talaga kasi kumuha ka brand new eh. Thank you very much. Yeah, you too. Yan, so andito na tayo sa Honda, Alberta Honda mga kainags. Maingat ka ha. Yung tatapakan mo at baka madulas yan. Baka hindi pa nakukuha yung sasakyan mo eh madulas ka na. Boss, thank you. Yan. <laughs> So tara, dito tayo. Ay, dito tayo ma. Doon tayo. Let's go ma. Dandan ka at baka madulas ha. Hawakan na kita para kung sakaling madulas ka, dalawa tayo madudulas. Dalawa tayong pagtatawanan. Yan. <laughs> So pasok muna kami mga kainags dito, no? Sa eto to, Alberta Honda. Nandito tayo sa loob, diretso tayo doon sa finance, sa accountant, yung magto-turn over ng sasakyan sa atin.
Like a couple times already there.
Okay.
Make sure as warm as possible there.
Alright. So, is there any option like if you want a two-wheel drive, it's all, oh, the computer will sense that.
Computer sense that. Sense that.
Okay, if the all-wheel drive needs it. Okay, thank you very much.
No problem.
So, meron tayong dalawang remote starter. Kay Mahal na Reyna, bigyan natin kay Mahal na Reyna. Where's the car? Oh, outside?
Yes.
Okay, let's go. Yan. Yeah, thank you very much. So, we go this way? Oh, this way? Dito tayo. Ayos. Excited ba? Excited? Nako, nakangiti na ngayon si Mahal na Reyna. <laughs> Yan, saan tayo dito?
It's not the first block HRV, it's the second one.
Oh, this one?
Right, in the middle.
Oh, this one. Okay, perfect. This one?
Beside the
The white, this one? Oh, the other one. Ayun, kala ko ito. Thank you very much.
No problem.
Yeah, yun mga kainags, ano? Nako po, Panginoon. Ito na, ito na ang sinasabi natin. O ma.
Hindi ko alam gamitin yung remote.
Nako, patay tayo dito.
Kaya nga eh.
Hindi alam gamitin ng remote. Todas tayo kasi nasanay tayo sa bulok na at lumang sasakyan, no? Kakarag-karag eh. So meron rin plate number to. Ayun, meron na naka-attach na. Naka-attach na yung plate number. Nako, eh, unang drive mo to, baka ibangga mo ha. Ang kintab-kintab niyan.
Ikaw ang mag-ano.
Ha?
Ikaw mag-ano, hindi ko pa kabisado.
<laughs> Ako mag-drive?
Oo, pag-aaralan ko pa yan.
Pambihira. <laughs> Yan. So kukunin na natin mga kainags anong sasakyan ni Mahal na Reyna.
Alam, cute oh.
Ha? <laughs> Ganda tingnan na mga kainags. Ha? Picturean kita? Naku, pambihira. O, sige, tapos i-post mo sa Facebook ha. Tapos ano, pagyabang natin, sabihin natin, meron tayong bagong utang na sasakyan. Mamumroblema kami sa pagbayad, ya. <laughs> Ay, hindi, si Mahal na Reyna lang pala. Sasakyan niya yan eh. <laughs> Yan. O sige, na picturean kita rito para sabihin natin na ito ang aking brand new sasakyan after halos magte 10 years na ako rito. Ngayon lang ako nagkaroon ng brand new sasakyan. After na halos 10 taong pagtitiis, pagtsatsaga at sakripisyo, na pagdesisyonan ko na rin na bumili ng bagong sasakyan kasi necessity to, kailangan talaga ng may bagong sasakyan dito sa Canada. Yan. Kaya deserve naman ni Mahal na Reyna mga kainags na magkaroon ng bagong sasakyan. Akin na, picturean kita. Deserve naman talaga ni Mahal na Reyna.
Hindi, okay na. Dito na. Okay na, ano ko na.
Yan. So masaya tayo para kay Mahal na Reyna.
Tara na, tara na. Andar na.
<laughs> Ah, hindi ko nga rin alam to kung paano eh.
Paandarin mo na kasi. Start mo.
Alam mo naman ako, hindi ko rin. <laughs> Tingnan natin. Oh, tingnan natin. Yun, automatic ano. Siyempre, bibili ka pa ng ano rito.
Yung sa paa, madulas.
Nako, bagong-bago mga kainags. So, nako po, Panginoon. Ayos.
Start mo na.
Alright, wait lang. Hindi, ikaw na mag-start. Sakay mo yan eh. Oh, sige, start mo. Hindi, tatagalan mo, ganyan oh. Oh.
Oh my God.
Wow! Brand new!
Ala akong lagayan ng lisensya ko at ano.
Ang... Asan ba yung ano? Uy, full tank na mga kainags. Naka full tank na, no?
Pinultang nga niyan ganun.
Tapos sa... Asan ba yung mileage? Wala. Ah, ito yung ano, 0, 013 kilometers pa yung tinakbo mo. Ayan, no? 00013 yung mileage niya na nagamit na. Kasi ginamit to, nagkaroon ng mileage na 13 dahil nagpagasolina para i-full tank. So yun yung dahilan. Kaya nagano. Full tank. Wow, perfect. Sounds! Asan ba yung sounds dito? Tingnan yung sounds natin.
Hindi ko nga alam gamitin yung mga
Patay, hindi ko rin alam to kung paano gamit. Ay, ito pala to. <laughs> Ang bira. Napag-iiwanan na tayo ah. Sounds. Walang FM. FM na to. Hanap tayo. Saan ba maghanap dito?
connect, ano, nagko-connect sa cell.
Yun. Yun. Ayos. Yun. Yeah! Yuhu! <laughs> Parang mas ako pa excited kay Mahal na Reyna, no?
Hindi ko alam gamitin yan mamaya.
Ano ka ba? Pag pinindot mo na yan, di engine start na, di ba?
Asan yung light dyan mamaya? Ituro mo sa akin o sa gabi.
Yung ano, light? Ah, ito, yung light, ito yan, no? Oo nga, no? So, okay na. Tapos kailangan pag-aralan mo rin yung, halimbawa, emergency. Nasaan ba yung emergency rito?
Eto emergency.
Ah, ito emergency. Oh, emergency.
Kaya nga, ano ko, ida-drive ko.
Ah, patayin natin. Pag-aralan natin yan. Tapos,
Hindi, same lang pala nung kay ate.
heater. Ah, ito yung heater. Oh, same lang yan. Paturo kay ate. Laksan natin yung heater. Heater sa taas yun. Paano ba to? Dali yan, pag-aralan muna namin ni Mahal na Reyna. Ito yung front, oh. Ito may sa front, oh. Oh, doon yan, ha. Ito yun, oh. Ah, hindi. Front. Doon yun. Tama.
Ano to? Tatanggal ko ba?
<laughs> Timang.
O hindi.
Nangangapa pa, mga kids. Nangangapa pa kami, ano.
Asan yung, patingin nga yung isang ano.
Yung isa, reserva mo yan. Reserva mo. So, yung undercoat, na undercoat na yung ilalim nito, mga kainags, ano. Na undercoat na, kaya late na natin nakuha. Tapos, pinarehistro na rin nila.
So, ito.
Nila. So, wala na. Wala tayong nasikasuhin para iparehistro natin. Basta pag ni-start mo na yan, ano mo lang to, parang ganun lang din sa dati mong ano. Tapos pagka nasa trabaho ka na, pipindutin mo lang din yan. Tapos pagka umalis ka na, yung mga door, automatic na yan. Pagka may distansya yan eh. Pag lumayo ka na ng distance, automatic maglalak yan. Patak-tak! Di ba?
Lalak.
Basta dala mo lang yung remote mo. Nasa katawan mo. Tapos sa pagsasakay ka na, gagamitin mo na, paglapit mo yan, automatic mag, ano na yan eh. Pag ganun mo, pak!
Hindi, paano pag gusto kong i-start agad?
Start.
Pag nasa sasakyan na, ay pag na, kunyari, nasa work ako.
Ay, hindi ko.
Walang start, no?
Saan ba rito? Ito to yata, hold oh.
Ay, may heater. May heater saan?
Hold. Hindi ko pa alam, pag-aralan mo.
May heater sa likod.
Ah, oh, meron heater sa likod. Lahat siyempre bago yan. Eh, bagong-bago na itong sasakyan mo eh. Kailangan ipagyabang na natin to kasi bagong sasakyan. I-post mo kaagad sa Facebook, sabi mo, may brand new car. O, di ba? Para naman.
<laughs> Kahit na utang yan. So yan mga kainags, ano, masaya lang tayo kay Mahal na Reyna. Kasi nga, syempre, ilang taong nagtiis si Mahal na Reyna sa lumang sasakyan niya. Tsaka bago kami bumili ng brand new, eh, alam niyo naman, nagsimula si Mahal na Reyna sa, ano, sa second hand, kakarag-karag, maraming sira.
Nasaan yung full tank dyan?
Ay, na full tank ko, ayan, oh. Yan, full tank na. Sagad siya, hindi mo talaga makita kasi nasa gilid ka. Yan. Kumbaga, talagang naghintay kami ng tamang panahon, nag-strategy kami. Ang strategy kasi namin ni Mahal na Reyna, kung sakali man bibili ng bagong sasakyan si Mahal na Reyna or ako, kailangan muna eh meron kang sapat na ipon, yung bang nakaporma ka muna, yung hindi mabibigla para kung sakaling ready ka nang bumili ng bagong sasakyan katulad nito, nag-down nga si Mahal na Reyna ng 10,000. So syempre, hindi biglaan. Kumbaga, it takes time yung plano talaga namin ni Mahal na Reyna. Kaya dumating na yung time na yon, kaya ito na. So, 5 years to pay itong sasakyan ni Mahal na Reyna. At bumaba nga yung babayaran niya kasi nga naging, ang presyo kasi ng sasakyan na to ay 36,000. So, nag-down ng 10,000, naging 26 na lang. Yan. Pero syempre, baguhan si Mahal na Reyna, medyo mataas talaga ang babayaran niya. Kasi nga brand new, tsaka new driver si Mahal na Reyna. Pero ganun talaga, syempre, kumuha tayo ng brand new eh. Tsaka in-expect na namin yung gastos na yan. Kasi nga pinaghandaan natin, well prepared tayo, pinagplanuhan natin. Yan. So deserve ni Mahal na Reyna. Regalo niya na rin sa pagsasampung taon niya dito sa Canada. Yan, magsasampung taon sila sa Mayo 2025. Di ba? Nako, 10 taon na pala yung nagpa-uwi sa Canada, yung mass deportation, ano? Grabe. Anyway, mga kainags, ano?
Let's
<sighs> Let's go. Tara, umpisa natin mag-drive. Wallet, make sure may lisensya ako, no? Lord, gabayan niyo po kami sa aming biyahe pa uwi ng bahay, Panginoon. Protect us, Lord. At pati yung mga kasabay namin, mga kasalubong namin, maging safe kami lahat sa aming biyahe. Salamat sa Panginoon. Amen!
Oh, lock, nakalock na yan.
Ha? Automatic na yan. Ate, lock natin. O, ayan. Oh. Ayos, let's go.
Ano, huwag mong gagasgasan niya, papatayin kita.
Ayan, so alis na tayo, no? Naku, Panginoon. Naku, parang ayaw mandar, ma. Ayaw mandar. Ba't ayaw mandar?
Eh, nakaano ka, oh. Ano ba yan?
Drive nga. Ano ba tayo mandar? Ay, teka mo muna. Bira naman, paano ba ayaw? Naka-start na, di ba? Patingin muna natin. Ayaw mandar, ah. Paano ba to? Ulit, 1, 2, 3. Dapat tapakan mo na yung preno. Yun, dapat. <laughs> Kasi kanina, ano, hindi ko inapakan yung preno, in-start ko lang. Yun pala, bihira naman. <laughs> Kaya pala ayaw mandar. Ha, let's go. Fire, let's go. Yan na, yan na. Uy, mandar na. <laughs> Nakakatuwa naman, ano? Alright, sarap gamitin mga kainags. Bagong-bago. Smooth na smooth. <sighs> Kampanteng-kampante ka. Nakalamang talaga. Yung sa pagbabayad lang, hindi medyo kampante. Yan. Tsaka syempre, medyo may pressure. Pag bago ang sasakyan natin mga kainags, ano, medyo may pressure eh. Kasi syempre, alam natin, konting gasgas, konting matalsikan lang ng bato to eh. Talaga namang medyo aray naku, nagasgasan, natalsikan ng bato. Kaya medyo may pressure ng konti mga kainags, ano. Yan, let's go. Sarap gamitin naman talaga. Perfect. Woo. Gwapong gwapo. Palit muna tayo, ma. Sa'yo yung truck, sa akin muna to. Ha? Huwag mo isipin yung pambayad, pambihira naman, no? Yan. Ganda, grabe. Panalo. Ganda mga kainags. Tsaka maganda ngayon yung daan natin, walang snow, no? Kaya ang sarap mag-drive. Nakisama sa atin, no? Wow, beautiful. Naku po, Panginoon, sarap i-drive nito, mama. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Patay na natin. Yung? Patay na, no? Hindi na tayo mangangambang maiwanan natin yung susi. So tara, at papalit muna kami ni Mahal na Reyna. Papadrive natin kay Mahal na Reyna kasi syempre kailangan niyang magamay muna tong sasakyan niya bago niya dalhin sa main road, bago niya i-drive, di ba? Yan, so tara mapalit tayo. Ano, may kukunin ka pa ba?
Yun, patungan sa paa kasi madulas.
Ay, ang patungan. Ito nga pala, hindi ito. Kailangan natin lagyan ng ano.
Hanap natin sa ano, buksan mo yung garahe dito sa side.
Oh, sige, sige. Tara, tara. Let's go, let's go. Yan, ako po, Panginoon. Napakagandang sasakyan. Buti pa sila, no? Buti pa yung prinsesita natin, yung mahal na reyna natin. Nako, eh, naka-experience ng bagong brand yung sasakyan. Kita nyo naman mga kainags, ano? Samantalang tayo second hand lang. Pero okay lang yun. Hindi na importante sa akin.
Yung susi.
Nasa iyo.
Binigay mo pa rin.
Aba, oo, lahat yung binigay ko sa'yo.
Nilak mo na.
Aba, <laughs> automatic maglalak yan. Sabi ko sa'yo, akala mo yung dinadrive mo yung Honda Accord mo pa rin. Hindi na yung Honda Accord yan. Yan na yung brand yung sasakyan mo na pag alis mo, automatic maglalak yan, tingnan mo.
Hindi, nilak ko.
Ha?
Nilak ko.
Hindi, kahit na hindi mo lock yan, tutunog yan eh. Tut! Ganon. <laughs> Medyo nangangapa pa si mahal na rin ng mga kainags, ano, syempre. <sighs> Hindi niya pa alam. Nag-a-adjust pa. Yan, di ba? Iba na kasi yung mga sasakyan ngayon eh. <laughs> Mga brand new eh, no? Napag-iwan na tayo ng panahon. <laughs> Ito muna yung kinuha natin, pansamantala lang mga kainags, ano? Tapos saka nabibili si mahal na Reyna nung ano, nung tapakan. Ayan, meron tayo sa garahe nakita. Temporary lang. Kasi walang time na bumili ngayon.
Tsaka para si Mahal na Reyna na talaga makabili. Sige, buksan mo na ma. Sige. Ah, bukas na yan. Naka naman talaga. Oh.
Ayan. Ilagay mo na sa paa ko.
Ha? Hindi ra. Gusto mo yumuko pa ako?
Ay, ilagay mo dyan.
Yuyuko pa akong ganun para ilagay sa paa mo. Yan. Dito sa... Lagay mo natin to. Try natin itong isa. Ay, mukhang malaki to ma.
Malaki ba? Ito na lang maliit.
Ay, hindi. Yung isa na lang, yung maliit ito. Lagay na lang muna natin dito sa likod. Yan. Ito na lang muna maliit. Yan.
Kaya nga, sabi ko maliit na lang muna.
Ayan dito. Yan, para lang may, ano, may tapakan. Yan. Pati doon sa kabila sa isa. Ah! Uy, ganda. Na. Ah. Alright. Yan. Sakto.
Ito, saan to?
O, tara, i-drive mo. Testingin mo muna. Para doon tayo sa ano. Passenger seat tayo. Driver, passenger seat. Nako naman talaga. <laughs> Kakatuwa. Hindi, masaya talaga tayo mga kainags, ano.
Ito, okay na ito sa ko.
Dahil syempre, alam natin na masaya rin si Mahal na Reyna. Alam natin masaya siya. Kasi nga sabi natin mga kainags, sabi nga namin noon pa, sa Pilipinas, hindi <laughs> talaga namin kayang makabili ng sasakyan. Although wala talaga sa isip ko na mag-drive kasi nga tamad ako mag-drive. Hindi talaga ako driver, ano. So nung napunta nga tayo dito sa Canada, eh talagang kailangan mo mag-drive, hindi pwedeng hindi kasi maraming oras ang mauubos. Salamin saan? Ayun.
Salamin ko sa mata.
Wow. Ayan. So <laughs> kahit si Mahal na Reyna, ni sa hinagap din ang kanyang isip na hindi siya magkakaroon ng sasakyan. Actually, si Mahal na Reyna, hindi rin, sa hinagap ng isip niya, hindi niya inaakala na makakapag-drive din siya. Yun, nung napunta nga sa Canada, natuto mag-drive, nagkaroon ng second hand na kotse, tuwan-tuwa siya, sobrang saya niya.
Saan ko ilalagay yan?
Eh, mas lalo na ngayon, meron na siyang brand new sasakyan.
Iwan ko na lang dito, oh.
Diba? Ay, hindi mo pwedeng iwanan yan dyan. Dapat nakapasok yan sa loob dito. Diyan, oh, dito mo nalagay pansamantala, oh, habang wala pang lagayan. Tapos yung insurance mo nasaan?
Nasa cellphone ko.
Oh, nasa cellphone mo. Wala pa ba yung pink, ano, wala pa?
Wala pa.
Oh, make sure na sa ano mo, sa cellphone mo kasi baka parahin ka ng pulis. Kailangan may pakita yan. Temporary pa lang naman eh, no? Hinihintay pa natin yung pink na letter, yung nandun na information about insurance. Make sure nandyan. O yan, ayos. Yun. Naka talaga. How does it feel? How does it feel? Ha, anong pakiramdam? Tagalogin na lang natin, baka mali yung grammar ko eh. Anong pakiramdam? Naka talaga! Mamira! <laughs> So, kailangan ilaw, yung ilaw. Tingnan, ano yung ilaw? Saan ba ilaw? Eh, alam ko yung ilaw, ayun, oh. Tingnan mo, dapat mayroon mag, ano.
Alam ko automatic yan eh, kapag gabi.
Ayun, may ilaw na, ayun, oh.
Hindi siya ganyan talaga.
Ah, hindi ko alam eh.
Ibang baba ka nga.
Baba nga muna ako, sandali lang. Testing lang natin. Kasi mamaya pag uwi ni Mahal na Reyna, syempre gabi, Baka mamaya mapindot niya, high beam. Businahan siya ng businahan ng... Ay, teka muna, labas muna tayo. Sige, tingnan ko lang muna. Ah, yan. Kung saan saan na kami umikot ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano, talagang ini-enjoy ni Mahal na Reyna ang kanyang sasakyan. Yan.
Hina mo ang heater, parang ang lakas.
Ang lakas ng heater, hindi kinaya ng pagiging mahangin ko eh, no? <laughs> Yan, ina na, na natin. Yan. Napakasarap sumakay. Napakasarap maging pasahero. Nakakatuwa naman. Nagda-drive ang ating mahal na reyna. Sumasayaw-sayaw, kumekending-kending. Yan. <laughs> Nakayan, ngumingiti na si mahal na reyna, tutuwa na. Nagagamay-gamay na, nai-enjoy na raw. Nakala talaga. Sobrang thankful kami dahil yung mga pinapangarap lang namin dati na imposible na mangyari sa amin, sa awa naman ng Panginoon dahil sa diskarte natin, sa meron tayong ginagawa na matupad yung mga pangarap natin, eh syempre matutupad talaga yan kasi meron kang ginagawa kaysa wala kang ginagawa. So ngayon, eto na yun, dumating na yung time na meron ng sariling bagong sasakyan si Mahal na Reyna, nakakapag-drive na siya, na dati eh akala namin hindi mangyayari, na dati eh pinapangarap lang namin. Kaya kung napapansin na sobrang overacting kami, sobrang saya yan na yung mga pangarap namin na dati na eh, natutupad na kahit pa konti-konti, kahit dahan-dahan, 'di ba? Kasi nga meron tayong ginagawa sa pangarap natin, diskarte, 'di ba? Ibig sabihin diskarte, katulad ng diskarte namin ni Mahal na Reyna, hindi kami nagmamadali lagi, hindi kami nakikipagsabayan. Yan, kasi marami nagsasabing iba, bakit ikaw ganito, wala kang ganito, bakit sila meron ganito, eh pare-pareho lang naman kayo. So, ganon. So, ang may pagmamalaki lang namin ni Mahal na Reyna is kung hindi namin kaya, hindi kami makikipagsabayan talaga. Kung ano lang yung kaya namin, kung ano meron muna kami ngayon, dun muna kami. Yan. So hanggang dito na rin yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message mga kainags. Ano? Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.